So ayan, ito yung unang gawin natin sa umaga, no? Paglalagay ng used oil. Ayan, no. Paglalagay ng used oil dito sa ating fence concrete post molder natin. Yan ang pinakauna natin gawin sa umaga. Okay? So paldo-paldo tayo ngayon sa molder dahil mayroong tatlong set dito na bago. Ito po yung 8 holes, no? 8 holes. Ito po yung ititesting natin ngayon. And makikita ninyo maya-maya yan kung paano natin bunutin yan. Okay, paano natin hilain pagka abot ng mga 10 to 15 minutes. Okay? So, ito po yung ating mga molder ngayon. Okay? So, 8 holes, mayroong 8 holes dito. Ayan, mayroon ding 4 holes. Ayan. Mayroon ding 4 holes, mayroong 2 holes ito. 2 holes yan. Tapos dito, 4 holes. Ayan, kung makikita ninyo. Diba? So habang dito si Kuya ay nagmi-mix si Kuya dito. No? So, ang gagawin natin dito, 4x4 by 7 feet na fence concrete post. So tingnan ninyo ang paglalagay namin ng matting. So mayroon po yung bakal, no? Hindi pwedeng walang bakal sa loob. So lahat ito na ginagawa natin, kailangan mayroong bakal para matibay. Paano titibay kung walang bakal yan, di ba? So ganito lang po ang paglalagay natin ng bakal. Ayan, kung makikita ninyo, yan po ang tinatawag namin dito na matting art. Matting art ng fence concrete post natin. Okay? Yan po. So habang dito si Loloy ay naglagay ng used oil, si Kuya Jopre naman dito naglalagay ng matting. Yan, si Kuya Loloy naman dito naglalagay ng used oil. Tapos si Kuya naman dito ay naglalagay ng magmi-mix siya dito. Okay? So, ayan. So dapat lang talaga mayroon tayong butas, no? Na ganitong butas. Magbutas kayo ng 7 feet around. Ayan. 7 feet around na butas. Tapos 1 feet ang lalim niya para dyan kayo magmi-mix. So mga ginagamit namin dito na buhangin, mixan po, no? Itong buhangin na to ang pinakamahal dito sa amin, mixan. Ito yung dinadaan sa conveyor, dinadaan sa machine. Kinukuha yung bato na 3/4 pataas, ang bato na 3/4 pababa, yun ang nakasama. Okay? Sa buhangin. So, mura kasi dito sa amin ang buhangin dahil magkatabi lang kami dito ng quarry. Ayan. So, yan ang ginagamit namin dito na buhangin, screen sand. Ang maganda talaga na gamitin ninyo, yung buhangin na galing sa, tawag dito, galing sa ilog, no? Kahit malaking bato, na may mga bato na malaki, basta't hindi siya sagabal at kasya siya doon sa molder natin, yun ang maganda, no? Yung kasya siya doon sa molder, yun ang maganda. So walang problema, bato na malaki, mga bato-bato, basta galing ilog, yun ang maganda. Wag lang yung pino, wag lang yung painsan na pino. Dahil hindi maganda po yun yung pino. No, kailangan pag pino, pag painsan, mayroong ano siya. Mayroong 3/4 na bato, ordinary or crush gravel na 3/4 na ang ilalagay ninyo dyan. Okay? So ang gamit naman namin dito na kabilya, 8 mm. Tapos yung pangtali namin na tie wire ay number 16 na tie wire ang ginagamit natin dito. Ayan. Okay. So, ang pinapalabas natin dito sa isang bag na simento ay sa 6 feet, 8 piraso. Okay? 8 piraso sa 7 feet, sa 6 feet. 7 piraso sa 7 feet, 6 na piraso sa 8 feet, no? Yun ang pinapalabas natin dito sa ating one bag of cement. So ano naman ang halo niya? Ratio. Okay? Ang ratio niya dito, ito tatlong karatilya na buhangin. Ang laman ng isang karatilya, 2 sako na simento, no? So kung wala kayong karatilya or wala kayong wheelbarrow, ang takalan ninyo 6 na sako na simento. Okay? 1 bag of cement. Ayan, 1 bag of cement. Ito po yung gamit namin na buhangin, screen sand. Ayan. So 1 bag of cement. Okay? 1 bag of cement po, no? 1 bag of cement. Tapos 6 na sako na buhangin, tapos 3 or 4 na timba na tubig. Ayan. So tingnan natin dito si Kuya, okay? Buhos na para nga si Jupri ang magano diyan. Para pagkatapos dito, doon muna kayo sa tindahan. Kasi mabilis lang ang ano natin dito ngayon. Dahil tatlo itong tinitesting natin. Tapos hugasan dahil yung may-ari nandyan na daw kanina sa Manolo Fortich ang kukuha nito, no? Ito kasi ay para sa kay Kuya Eric Disto ng South Cotabato. Tinitesting namin ito para makita natin kung may diferensya ba o wala, di ba? So, yun po, no? Habang dito ay si Kuya Luloy naglalagay ng use oil at si Kuya Edie naman dito ay nagpapatubig. Okay? Yan, nagpapatubig dito si Kuya Eddie. Okay. Masa na yan. Masa nyo na yan. O paanoin nyo muna, pahupain nyo muna yan. O tabangan mo muna si Jupri doon, kuya. Kuha ka ng ano doon, mating. Pahupain nyo muna yan. So maglalagay tayo dito, no? Lalagay tayo dito ng use oil.
So, sa mga gustong mag-order ng ating mga molder, i-message nyo lang ako, no? I-message nyo lang ako. Wala po akong tubo dito sa molder natin, hindi po ako nagpapatubo. Ang aking pinopromote talaga dito yung aking mga concrete products. But nag-viral nga ang ating video at ang dami nating mga kababayan na gustong kumuha ng molder, kaya tinutulungan ko, especially sa mga followers natin, no? At wala po akong tubo dito, no? Namimigay tayo din ng molder every Monday ng tanghali, no? Yun po ang freebies ni Kuya Mimer, no? Pag nag-order tayo sa kanya, binibigyan tayo ng freebies at yun po ay binibigay natin doon sa mga mahal nating followers, yung may mga top fan badge, okay? Paano po kayo magkaroon ng top fan badge kung kayo po ay matagal nang tawag dito, matagal ng followers ng ating Jem Hardware, Coco Lumber and Concrete Products? Yan po ang Facebook page natin, Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber, ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr., ang ating Instagram, Felix_Pagikan2000, at saka yung ating YouTube channel, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, okay? Para po kayo ay magkaroon ng top fan badge sa mga baguhan, kailangan i-share ninyo yung video natin, okay? Mag-share lang kayo, mag-share lang kayo ng video, mag-comment, mag-react para po kayo ay magkaroon ng top fan badge, okay? At sayang yung mga molder na binibigay namin sa inyo every Monday ng tanghali or every Monday ng gabi, no? Namimigay tayo ng molder. So, sa nanalo nung Monday, no, congratulations at naipadala na po natin sa kanya. So, ngayon naman, ngayong next week ay hollow blocks naman yung ibibigay natin na single na standard na 4, okay? Yun po ang ibibigay natin. So, ayan na, no? Malapit na si Kuya Lolo ditong matapos. At si Kuya Jupri at saka si Kuya Eddie ay kumuha ng tawag dito, matting. Ayun. Yung matting, no, na kinukuha nila doon. So, nagko-customize din po tayo ng dragon fruit post or fence concrete post natin. Okay? Kukustomize tayo 4x4, no? 4x4 yung laki niya. Ang haba talaga 8 feet yan. Yung standard na haba natin kasi yun lang ang haba ng steel plate, no? Haba niya 8 feet. 4x4 by 8 feet or 4 and a half by 4 and a half by 8 feet or 5 by 5 by 8 feet or 5 and a half by 5 and a half by 8 feet or 6 by 6 by 8 feet or 6 and a half by 6 and a half by 8 feet or 7 by 7 by 8 feet or 8 by 8 by 8 by 8 feet, no? Depende. So nagko-customize din tayo. Kung gusto niyo ng 9 feet ang haba, 10 feet ang haba, 11 feet, 12 feet ang haba, walang problema. Magdadagdag lang kayo doon. Okay? Magdadagdag lang kayo doon ng presyuhan. So ngayon, ito na nga si Loloy, no? Habang sila ay kumukuha doon ng matting.
Tingnan natin dito. So, dito sila ni Kuya Jupri at saka si Kuya Idi para kinukuha nila yung ano natin, yung matting. Okay. Ilalagay dito banda yan, yung sayo dong. Kasi mayroon na ditong isa oh. Diyan na lang yan kuya. Diyan, dito, diyan, diyan, diyan lang yan para hindi makaharang dito, diyan. Tapos yan yung sayo, anuhin mo na yan. Dong, unaha sa ni diri dong. Ang otso dong kay muni unaha butangan dong. Sinuloy rin magbutangan na diya. Kaning otso, kaning waluhan mo yung unaha. Tapos dito si Kuya ay ano siya dito. Nagmi-mix siya dito. Okay. So naglalagay sila, malala, malala, matapos na si Kuya Luloy dito. Okay. Tapos na yan, Loy. Dad-a ang use oil dito kay mayabo na. So habang dito naman sa kabila ay si Kuya Jupre, no? Sa kabila. So ano pang gagawin ninyo, no? Kung nagustuhan niyo yung video natin, paki-comment, paki-react at paki-likes po at paki-share. Okay? At paki-comment kung saang lugar kayo para makita natin kung saan naabot itong video natin. Okay? So ngayon, dito tayo magbubuhos tayo mamaya-maya. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.